Hello guys, good morning sa inyong lahat. Time check sa Barangay Palanas, Salcedo, Eastern Samar, six in the morning. Alam nyo guys, dito sa probinsya, tulad dito sa amin, sa Palanas, ang daming bunga ng aratelis. Di ba sabi nila, ang aratelis daw ay good for diabetic? Dito sa kanila, walang halos kumakain ito. Yung mga bata yon. Ito oh, napakaraming bunga oh. Yan oh. Ang dami na rin hinog. Ayan oh guys. Nasasayang kasi naglalaglagan oh. Hitik talaga siya sa bunga. Ayan oh, ang daming mga green pa. Marami na rin mga hinog na, ayun oh. Yung hinog naglalaglagan. Sayang lang. Marami ang nagsasabi na mabuti daw ito sa taong may mataas na blood sugar. Ayan o, napakarami. So, ipapakita ko sa inyo yung mga nalalaglag oh. Ayan, dito, mga nalalaglag na lang yan kasi wala namang nangunguha. O, ayun o. Yan. Ang dami o. Sayang, di ba? Siguro kung sa Maynila yan, maraming mag-i-interest. O, ayan, ang dami. Yan, naapakan na lang kaya, you know. Ibig sabihin, sa probinsya, simpleng buhay lang, pero marami ka namang mga halaman o maitatanim o mga gulay-gulay na makukuha na libre lang basta masipag ka, di ba? Yon. Malaki talaga ang diferensya ng syudad at probinsya. Ang kakaiba lang, sa probinsya talagang mahirap ang hanap buhay kasi karamihan naman dito, ah, kung ano-ano lang, syempre diskarte nila, di ba guys? Ayun o, yun ang puno. Yan. Thank you for watching.